Pinag-iingat ng PAGASA ang publiko sa init ng panahon sa kabila ng mga nararanasang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Kinumpirma ni Dr. Marcelino Villafuerte II ng PAGASA na may naobserbahan silang matataas na temperatura simula nitong nakaraang linggo, lalo na sa bahagi ng Luzon, kung saan kahapon ay umabot sa 40 degrees Celsius ang kanilang naitalang heat index sa Metro Manila. Kaya naman inilagay ito sa extreme caution habang mahigit 43 degrees Celsius naman ang naitala sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Ayon kay Villafuerte, mararanasan pa rin ang mataas na temperature level sa heat index na abot sa danger level sa mga lugar gaya ng Metro Manila, Northern at Central Luzon. Samantala, nilinaw rin ng PAGASA ng 60 degrees Celsius na na-monitor sa Casiguran ay estimate gamit ang air temperature at relative humidity. Ano pat ang interpretasyon nito ay sa posibleng maging epekto ng mainit na panahon sa kalusugan, kaya pinaalala ng ahensya ang publiko na ibayong mag-ingat po para maiwasan ang heat exhaustion, lalo na ang heat stroke, at manatiling nakantabay sa mga abisong ibigay ng pamahalaan.
Regular tayong uminom ng tubig and iwasan po natin yung mahabang time na nasa outdoor tayo or schedule sana natin yung ating heavy activities during early morning or later in the afternoon kung saan mas malamig po yung panahon. Patuloy po sana tayo sumubaybay po sa mga updates po natin sa PAGASA upang nang sa gayon ay makapaghanda po ang ating mga kababayan for any untoward incidents po related sa weather and climate.